Umani ng batikos ang family vlog, na Ka Wonder, sa mga netizens kabilang na si Rendon Labador, dahil sa isang vlog na kung saan isinama ang kanilang anak, na itinuturing na hindi angkop para sa pangkalahatang manonood. Pinuna ng netizens ang content creator sa pagiging irresponsable sa pamamagitan ng pagsali sa bata sa naturang content. Ang vlog, na ngayon ay burado na, ay naglalarawan ng reaksyon ng asawang lalaki nang matuklasan ang mga aksyon ng kanyang asawang babae. Sa video, ang asawang babae ay natatakpan ng isang kumot, gumagalaw sa isang pataas at pababa na paggalaw, na lumilikha ng impresyon ng isang intimate activity na nangyayari sa ilalim ng kumot. Nang iangat ang kumot, nakitang si Missus ay simpleng kasama ang isa nilang anak. Hiniling ng Wonder Family ang kamag-anak umano ng Ka Wonder na tanggalin ng motivational speaker na si Rendon Labador ang kanyang reaction video kung saan pinupuna niya si Ka Wonder dahil sa kanilang S P G prank. Sa isang reaction video na ipinost sa kanyang Facebook page, hindi napigilan ni Rendon na ipahayag ang kanyang pagkadismaya kay Ka Wonder dahil sa pag-normalize ng naturang content. Binanggit niya bilang caption ng kanyang post, "Kumakalat na kahayupan. Walang kwentang mga magulang. Dinadamay ninyo ang bata. Kayong mga magulang dapat magturo ng magandang asal sa mga bata. Hindi yan tama. Hashtag stay motivated. Lahat po ng tao ay may pagkakamali, pinadelete po namin ang video na yan, mga magulang kinausap namin ang mga magulang nila, inaamin naman nila na nagkamali sila, sa mundo pong ito lahat ay may pagkakamali, at sa mga pagkakamali na yon ay may natutunan, kaya po Rendon Labador kami na nakikiusap na pakidelete po ang video na ito, para po sa katahimikan na po ng pamilya nila, kapatid ko po yung babae dyan, kaya pasuyo na lang po, pakiusap ng Wonder Family." Tumugon naman ang motivational speaker sa apela ng Wonder Family na tanggalin ang kanyang reaction video tungkol sa kontrobersyal na prank vlog ni Ka Wonder. Wonder Family, bakit mo pa hinayaan mag-viral bago mo pinadelete? Kung ikaw marunong ka mag-isip ng tama. Una palang pinadelete mo na yan, isa ka ring walang alam. Pagsabihan mo yan kapatid mo, at baka ma-wonder ko yung pagmumuka niyan, tugon ni Rendon, kung bastos talaga kayo, wala ako pakialam, huwag lang niyo idadamay ang mga bata, dagdag pa niya. Marami ang pumuri kay Rendon Labador sa pagpuna kay Ka Wonder, at pinuri siya ng ilan sa pagsasabing good job. Nagkomento pa ang isang netizen, good content ka na now Lods he. Keep it up boss. Para sa kabataan, saad ng isa pang netizen, noong August twenty-five, nag-public apology na ang Ka Wonder sa pamamagitan ng Facebook Live sa isa nilang Facebook page na Ka Wonder Forever. Samantala, si Ka Wonder ay mga content creator na nakakuha ng katanyagan dahil sa kanilang mga scripted na family-oriented na video at mga pranks. Nakaipon na sila ng mahigit two hundred ten thousand followers sa kasalukuyang panahon.